Magandang umaga po sa inyo, Undersecretary Marlo Iringan, ang Undersecretary for Local Government ng DILG.
Magandang umaga rin, Manong Ted, at sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa inyong programa.
Opo, kung inyo ho magugunita, hindi ho ba noon pa ho eh nakapanayam na po ninyo sila Ma'am Mary Zapata ng Truckers Association sa kanilang problema po sa walang patumanggang paniningil pa rin ng LGU sa mga truckers na dumadaan sa kanila pong jurisdiksyon?
O, totoo po yan. Pumunta po sila sa opisina at sila po ay nakipag-ugnayan sa amin. Meron po kami mga napag-usapan po namin yung kanilang mga issues and concerns, particularly nga yung mga kinokolekta ng mga local government units at yung mga kotong na kinukuha ng mga traffic enforcers sa kanila. At yung kanilang concern po ay naidulog na rin natin doon sa mga specific cities, no, and LGUs na kanilang nabanggit.
Mayroon ho bang nangyaring maganda?
Ito po, nung base doon sa executive order na ibinaba ni President Marcos, ang City of Manila particularly, for example, ay naglabas ng notice na suspended yung collection ng pass-through sa lahat ng mga city roads. At naglabas din ang head ng kanilang Manila Traffic and Parking Bureau ng memorandum, no, parang one strike policy na kung may mahuling nangongotong ng mga traffic enforcers ay maaaring dahilan ng pagkakadismiss nila. At yun po yung isa sa tinitingnan natin na ipapatupad dapat ng City of Manila.
Opo, sir, with all due respect, no, yung pong grupo nila Ma'am Mary Zapata nagsasabi na wala pong pagbabago, no, na walang nahita doon sa meeting with you, bagamat merong on paper daw na pakitang tao ang Manila LGU na wala nang singilan ng pass-through fees, pero talamak pa rin po ngayon ang kotungan. This morning po, nakausap ko po si Rudy Bulawan, ang presidente po ng Benguet Vegetable Truckers and Traders Association, na nagsasabi na 2,000 ang hinihingi sa kanila nitong mga tauhan po nitong Manila Traffic and Parking Bureau nang ito ho ay lagay ito ha, hindi po ito para sa LGU at katakot-takot na pang-aharas ang ginagawa sa kanila. Sila po'y dumulog na sa Mayor's Office dito po kay Zenaida Viaje at sinabi nga po na may mga ebidensya sila pero hindi pa rin po ito natutugunan. As a matter of fact nga po, naglalakas loob sila ngayon na lumantad kasi hindi na ho nila kaya itong ginagawa pong pangingikil sa kanila ng mga tauhan po nitong si Zenaida Viaje.
Opo, at nung nakikipag-usap kami sa members ng Confederation of Truckers Association of the Philippines, ay binigay din po namin yung aming mga contact numbers sa opisina nang sa ganon ay pag may mga ganyang kaso ng pangingikil ay pwede nilang kontakin yung aming opisina. Pero ngayon po at kailangan din po kasi natin ng specific na detalye ng incident. Kailan nangyari, saan nangyari, anong oras, nang sa ganon matukoy natin yung specific na mga traffic enforcers na naka-assign doon sa particular na area na yan. At sa utos ni Secretary Abalos sa Philippine National Police ay i-operate yung mga traffic enforcers, mga kotong enforcers na ito. Kaya ayan po yung isa sa gagawin po ng Philippine National Police. Pero kailangan po namin yung complaint sa inyo, Manong Ted.
Apo, so,
Kung maaaring ibigay nyo sa amin yung complaint nang sa ganun, eh, ito po ay tutukan natin sa City of Manila.
sige, so, apo. Sige. Opo. Sir, kayo po ba, sir, ay lumalabas sa inyong tanggapan? Do you go out of your way to really help all of these truckers group? At kayo ba ay nagpo-proactive po dito sa kampanyang ito?
Manong Ted, meron kaming mga field officers na naka-assign sa mga cities and municipalities.
Mhm.
Sila po yung tumututok dito.
Mhm.
Meron kaming city director sa mga lahat ng mga lungsod dito sa Metro Manila at meron din kaming regional office.
Mm.
So yun po, sila po essentially ang mga kasama natin na tumutulong dito sa mga grupo na ito.
Mhm. Mm. Opo. Mm. Opo. Opo. So, ang inyo po sinasabi kanina, no, kung aking hihimayin, kung ako yung isang driver po ng truck ng gulay sa Benguet, ano ho, at dadaan ako sa Arpapa, papunta po dito nga sa Divisoria, at ako'y pinara ng isa pong nangungutong na traffic enforcer, oh, ang gagawin ko, magte-text ako sa inyo. Opo, magsusumbong ako sa inyo.
Opo,
I mean, with all due respect, Usec, <laughs> sino pong trucker, sino pong nagmamaneho ng delivery truck na meron pang panahon, sandali ah, tatawagan ko itong taga... I mean, Usec, let's be practical about all of these things, di ba? Eh, hindi ho ba dapat dito, eh, nagpapakalat kayo ng mga tauhan ninyo, nanghuhuli kayo on the spot, ito nangongotong dahil ano ho itong mga drivers na ito, wala itong kalaban-laban eh. Itong mga truckers din po naman din, pumapayag na lang kasi istorbo ito. Kung hihintayin pa ho natin siguro na huhuli, pag hinuli sila, andali ay ite-text ko lang itong office ni Usec Marlo Iringan para sabihin na kinokotongan niyo ako. Hindi ho ba, Usec? I mean, with all due respect.
Opo, we recognize po yung nabanggit niyo, no? Kaya po yung utos po ng Secretary ay tutulong yung Philippine National Police dito, ang PNP. Pero kaya nga po, marami naman tayong pamamaraan eh. Like we now have the power of technology, kung kaya nilang picturan yung mga nangungutong na yan, nang sa ganon, additional na ebidensya po na magamit, no, laban dun sa mga kotong traffic enforcers. So yun po yung sinasabi natin kasi po napakalawak din ng lugar natin at hindi lahat makuberan ito ng mga tauhan natin.
Opo, meron po silang ganun daw ho ng mga ebidensya na pero hindi nga po tinatangkilik daw ng umano ng Mayor's Office maging nito pong tanggapan ni Ma'am Viaje. Mga tauhan niya umano itong mga taong ito. But bottom line po ngayon, sir, dito, noon pa po ito nirereklamo, napaka-notorious po nitong Manila Traffic and Parking Bureau na ito. Hindi po ba? Hindi humatigil-tigil ito eh. Panahon pa po ni Fred Lim ito. Panahon pa po ito ni Mayor Atienza. Panahon pa po ni Isko. Hanggang ngayon, ganito pa rin po ito. Ito ho ang pinuproblema nila eh.
Oo, nare-recognize po natin yung problemang yan, no? Kaya po, kung maaari, kung meron silang mga ebidensya, dalhin po, ipadala na lang po sa amin at kami na po ang tututok dito, no, sa office ng Mayor ng Manila at saka office ng kanilang head ng Traffic Enforcement Bureau.
Sige po. Sir, kayo po ay nagsimula sa DILG 1989 pa. Di ho ba?
Tama po yan, tama po yan.
Opo. So sa tinagal-tagal po ng inyong paglilingkod sa DILG, hindi pa ba tumatatak sa inyo itong problemang ito diyan sa Maynila ng pangungutong ng kanilang mga tauhan?
Noong 1989 ako pumasok sa DILG pero ang assignment ko po ay sa Region 2. Na-assign ako dito sa Manila lang noong 2021, yung kasagsagan ng ating pandemic.
Ayun, so okay, sige po.
Opo, opo. Pero na-recognize natin po itong problema na ito at kaya nga po nagpalabas si Pangulong Marcos ng executive order na yan nang sa ganon ay karagdagang patnubay sa lahat ng mga lokal na pamahalaan.
Oh, anyway,
Unfortunately nga po, no, in fairness, maraming mga LGUs din po ang sumusunod dito sa executive order na ito. Kaya lang po talagang napakaraming mga unscrupulous na mga tao na gustong-gusto ng easy money o quick money.
Oh, opo, opo.
At yan po ay yun nakakasira sa mga magagandang programa natin. Pero hayaan po ninyo at meron na siya na sinasabi ninyo, ay tutukan po natin ito sa lungsod ng Manila.
Opo, yes sir. And sabi nga po ninyo, meron nga Executive Order number 4 ng Presidente sa papel. Pero ito ho ngayon, headline ng Philippine Daily Inquirer, "Traders still grumbling about LGU restrictions."
Ito pa rin po ang kanilang nirereklamo. Eh, ito ho nga po ang mabigat na katotohanan na despite the order of the President, eh mukhang sa mga LGUs, eh, hindi po natitinag. Kaya po ito ho ay palagay ko, eh, malaki pong dagok sa kampanya ng gobyernong ito laban sa korupsyon sa level pa lamang po ito ha, sa kalsada. Kaya po ganito po ka-urgent nga ang aming tawag sa inyo para ho naman kahit papaano magising po kayo dyan sa departamento dahil noon pa po ito nireklamo sa inyo eh. Hindi po ito first time po, Usec eh.
Sige po, at nabanggit ko nga po kanina, no, in fairness to LGUs, we have like 82 provinces, 148 cities, 1,500, 1,487 municipalities. Karamihan po sa mga ito ay utos ni Presidente. Meron lang yung mga mangilan-ilan na kailangan pong tutukan. Pero kailangan po namin, actually minomonitor namin lahat ng mga ito, pero kailangan namin ang tulong ng bawat isa nang sa ganon ay mas maayos yung monitoring natin, enforcement natin doon sa mga inilalabas na kautusan ni Presidente. But we welcome po yung feedback coming from our different stakeholders nang sa ganon ay lalo nating maiayos, no, itong mga problemang ito.
Okay. Opo. Opo. Sige po. So sa panghuli po, Usec, no, sabi ho ninyo, kayo ho kasi tinanong kita kung kayo ho ba if you go out of your way, no, kung meron proactive ba ho kayo para sugpuin ito. Sabi niyo may mga tauhan kayo sa field dapat, no, sa mga region na dapat in charge dito. So, particularly in Manila, sino ang tao niyo na dapat dito po proactive, no? Ito ho yung dapat pinupuntahan eh, kahit na this oras ng gabi para masiguro na hindi nangyayaring ito. Sino po yon?
Ano po 'yon? Pakiulit, kasama.
Opo, opo. Opo, ulitin ko. Sabi ko po kanina sa inyo, di ba, tinanong ko po kayo kung kayo po ay proactive, if you go out of your way, para po siguraduhin po na napatutupad na maayos itong executive order ng Presidente, walang ganito pong sumbong ng mga nangongotong na traffic enforcer. So, sabi ho ninyo, may mga tauhan kayo sa field na siya hong dapat na in charge dyan. So, tanong ko po kayo, sa Manila, sinong tauhan ng DILG dapat ang nangunguna ho dito na hindi na po makaabot sa inyo ang reklamo?
Meron pa kaming si Director Lourdes Agustin ng NCR at saka si Director Annalyn Cortez Bardasal Cortez at saka si Director Jan ng Manila. Sila po yung kasama namin dyan, pero meron po pa kaming ibang field officers na naka-assign sa Manila. Yun nga lang po, no, na gusto rin natin matutukan nila yan, kaya lang marami rin kaming mga ibang mga programa na ipinapatupad at ginagawa.
So,
Kaya po hati-hati talaga, nahahati talaga yung aming oras. Pero it's not really an excuse, Manong Ted, at na meron naman na tayong directive sa kanila na tignan yung mga issues and concerns raised by the Truckers Association.
Opo. May tanong ka ba sa kanya, Cha? Wala na?
Sir, sir, sir?
Go ahead, sige.
Yes po. Yusek, kanina nabanggit ni Manong Ted, ano, yun pong kailangan tawagan kayo or may hotline kayo. Kumbaga, gumagana po ba ito? Kasi alam naman natin karamihan sa hotlines ng gobyerno, kung di sumasagot, parating busy.
Actually, yung number na binigay ko sa namin sa members ng Confederation of Truckers Association of the Philippines ay yung personal number ko at yung mga number ng mga staff namin sa office.
Oo. So kung personal number niyo po ito at ito'y matagal ng problema ng mga truckers, sa isang araw, gaano po kayo kadalas nakakatanggap ng mensahe o tawag galing sa mga truckers na ito ukol sa issue?
So, wala, yung office namin, yung mga staff sa office namin ang nakikipag-ugnayan. Pero personally, wala pa ako natanggap. But I'll check with our office. Pero sa aking palagay, wala pa kaming natanggap na mga, wala pa kami natanggap na tawag, no, o complaints mula sa Traffic Truckers Association. Kanina, I just got in touch with our office staff. Pero kami po ang nagre-reach out doon sa Truckers Association.
Opo. Kung hindi man po galing doon sa Truckers Association na nagrereklamo kanina, sa ibang mga truckers na nakaka-experience po nitong kotong na ito sa iba't ibang panig po ng lugar, wala rin po kayo natatanggap na reklamong ganoon?
Meron po kaming natanggap, actually it's not only the truckers, pero yung mga transport group naman, kaya sila din yung inaalalayan natin.
Oo. Oo. Pagka ganun po, pag may natanggap kayo, halimbawa sa opisina ninyo, ano pong first move ninyo?
Ang una pong ginagawa namin ay pinapadala namin sa field officer nang sa ganon ay makuha nila yung side, no, nung mga ikino-complain.
Meron na po bang natanggal na mga kawani na inireklamo ng mga truckers or kung ano man pong mga sasakyan na naka-experience po nitong kotong na ito?
Hindi ko lang po alam kung may mga natanggal na, pero yun po yung proseso namin sa opisina at hindi naman due process requires na makuha rin yung kanilang parte, no, yung kanilang explanation.
Oo. Oo. Kasi kanina po, base po sa pakikipag-usap namin ano, kay Sir Rudy Bulawan, kung maririnig niyo po yung tinig niya, eh sobrang hopeless na po sila dito sa sakit ng ulo nilang ito. Mas lumala daw po ang problema ngayon.
Opo.
Dati nakakapagsumbong sila, naaaksyonan daw po agad. Ngayon daw po, pag nagsusumbong sila, parang dumadaan lang daw po sa tenga.
Yung mga, kung may mga ebidensya po na naibigay sa inyo, we will be very interested to look into this kasi nga ang directive ni Secretary Abalos ay tignan na kung paano matulungan yung ating mga truckers at kung ano yung mga strategies para matigil na itong mga illegal activities na ito.
Palagay ko po, Yusek, ang mas maganda po, wag na ho kayo maghintay ng ebidensya galing sa amin. Tawagan nyo na po mismo itong complainant kung talaga pong seryoso kayo sa inyo pong trabaho.
Sige po, kunin ko na lang yung pangalan, yung number ng complainant nang sa ganon directly ay yung opisina natin ay makipag-ugnayan sa kanila.
Mm. Mm. Opo. Opo. Ay, salamat po na marami, Usec. At ito lang ho, no? Kayo po nagbabanggit ng mga figures, mga LGU, sumusunod, etc., etc. Ang siguro din po, kung inyong mamarapatin, if we can suggest, maging proactive nga mga tauhan nyo on the ground, no? Kasi ito halimbawa sa Carmona. Sa Carmona, Cavite, meron diyang isang barangay road. Pag dumadaan ka, kapag pribado ka, 10 piso, okay na lang yon, tulong mo sa barangay. Pero doon, yung mga trucks, ha? Yung pong maliliit na truck, 100 piso. 150. Ako mismo nakikita ko ito at may paskil pa sila doon. Hindi pa nila inaalis yun. So matataka ka rin, bakit hanggang ngayon nangungulekta sila? Daig pa ho nila ang toll fee ng SLEX. So ang inisip ko dito, mukhang hindi ito napapasyalan ng mga taga-DILG na dapat sana po ay ang pangunahing ahensya na nagpapatupad dito pong executive order.
Talagang bawal po na mangolekta yung mga barangay, lalo kung hindi naman pera ng barangay ang ginamit sa pag-implement sa pagpapagawa ng mga daan na yan.
Mm. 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 Mm.
At sige po, Carmona Cavite.
Opo. Yes, sir. Opo.
Carmona Cavite po ito, no?
Opo. Carmona, Cavite. Opo.
Ano po yung barangay na yan? Patingnan na lang po namin sa aming field officer kung anong barangay.
Opo. Kung galing ka nitong ito, alam niyo ho itong bagong mall diyan, no? Papunta ng Southwoods, tatambok ka ng Governor's Drive, may barangay diyan. Diyan po dumadaan yung mga truck. Ang singilan nila ho, 150, 100, 150. Daig pa ho nila ang SLEX sa toll. Sa pagkaiksi-iksing daan na lubak-lubak naman. Opo. Carmona, Cavite po yan, sir. Opo. Sige.
Sige po, bawal yun talaga, bawal yun, Manong Ted.
Mm. Opo, sige po.
At kami ay nagpapasalamat at nabanggit niyo yun sa amin.
Mm. Sige po. Salamat po na marami.
Apo.
Amin pong agad ibibigay sa inyo ang telepono po nitong nagreklamo at ito ho'y tututukan din namin at maging ang ilang pong programa sa Radyo 5 po ay tututok daw po sa problemang ito. Salamat po sa inyo, Usec.
Maraming salamat, Manong Ted. Magandang umaga po sa ating lahat.
Thank you.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.